Ang mga kasanayan ni Tim sa paglalakbay sa oras ay nagbigay sa kanya ng tiwala, ngunit ito rin ay naghatid ng mga pagkakamali sa kanyang pakikipag-ugnayan. Sa bawat pagtangkang magbago ng nakaraan, natutunan niya ang mahalagang aral na hindi lahat ng bagay ay kayang kontrolin at ang mga pinili niyang hakbang ay may kanya-kanyang resulta. Kasunod ng pagdating ni Charlotte sa kanilang tahanan, nagkaroon ng pagkakataon si Tim na ipahayag ang kanyang mga damdamin, gayunpaman ang kanyang pag-aalinlangan ay naghatid sa maraming pagkakataong siya ay nag-isip ng hindi tama bago maglakbay sa oras na nagdulot ng mga hindi inaasahang sitwasyon. Sa kanyang paglalakbay patungong London, nakilala ni Tim si Mary na nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa sa pag-ibig. Ang kanilang mga pagkakataon sa pakikipag-date ay lumitaw bilang isang makapangyarihang paalala sa kahalagahan ng tunay na koneksyon na kalakip ng mga karanasan sa buhay na higit na mahalaga kaysa sa mga artipisyal na pagkilos. Nagdesisyon si Tim na tulungan ang isang aktor na nahirapang itanghal ang kanyang mga linya dahil sa stage fright. Sa pamamagitan ng kanyang suporta at paghimok, nagawa nitong ilabas ang kanyang talento sa isang matagumpay na pagtatanghal na nagbibigay ng inspirasyon sa mga nakasaksi sa kaganapang iyon. Matapos ang matagumpay na pagtatanghal, sinubukan ni Tim na makipag-ugnayan kay Mary, ngunit siya ay hindi matagpuan. Sa kanyang paglalakad, napansin niya ang isang advertisement ni Kate Moss at nagpasya siyang bisitahin ang isang exhibit na tila nag-aalok sa kanya ng bagong pagkakataon para muling makilala ang mga tao sa kanyang paligid. Nang makatagpo si Tim ng pagkakataon, siya at si Mary ay nagkaroon ng muling pagkikita kung saan nagbahagi sila ng mga balita tungkol sa kanilang mga buhay. Sa kabila ng kanilang lumalalim na koneksyon, natutunan ni Tim na si Mary ay may bagong kasintahan na nagtanong sa kanya ng mga saloobin tungkol sa kanilang hinaharap. Sa unang bahagi, si Tim ay naharap sa mga hindi inaasahang sitwasyon na may kaugnayan sa kanyang mga magulang at kaibigan. Ang kanyang kakayahang ayusin ang mga ganitong issue ay nagpapakita ng kanyang pag-unlad bilang isang tao na may mas malalim na pang-unawa sa halaga ng pamilya at pagkakaibigan. Matapos ang ilang pag-uusap, ang relasyon ni Tim at Mary ay unti-unting bumubukas at nagiging mas maganda. Ang kanilang koneksyon ay lumalalim at sa bawat pagkakataong sila ay nagkasama, tila lumalabas ang tunay na diwa ng kanilang samahan. Ang pagdiriwang ng kasal at ang mga pagsubok na dinanas ni Tim bilang best man ay nagbigay ng kaunting komedya sa kwento. Ang mga sitwasyong ito ay nagmimirror ng kahalagahan ng suporta ng pamilya sa mga mahahalagang okasyon sa buhay, nagbibigay liwanag sa mga nakatagong anyo ng pagsasama. Nagtakda si Tim ng isang mahalagang desisyon na baguhin ang nakaraan upang matulungan si Catherine. Gayunpaman, ang kanyang mga aksyon ay nagdala ng mga hindi inaasahang resulta na nagdulot ng komplikasyon hindi lamang sa kanyang buhay kundi pati na rin sa kanyang sariling pamilya, habang si Catherine ay nagdesisyon na baguhin ang kanyang buhay sa tulong ng kanyang mga kaibigan. Si Tim ay nag-isip tungkol sa kanyang responsibilidad bilang isang ama. Ang pagbabalik sa nakaraan ay nagbigay sa kanya ng mga aral tungkol sa halaga ng pamilya at mga relasyong dapat pangalagaan.
Sa pagkamatay ng kanyang ama, nagkaroon si Tim ng pagkakataong pahalagahan ang mga simpleng bagay sa buhay. Sa huli, natutunan niyang tanggapin ang pagkawala, at sa halip na malumbay, pinili niyang tamasahin ang bawat sandali kasama ang kanyang pamilya na nagbigay sa kanya ng bagong pananaw sa buhay.